Isang buntis na babae, basang-basa habang nakasakay sa motor sa ilalim ng malakas na ulan. Pero may isang estranghero ang huminto. At ang ginawa niya, hindi mo aakalain. Sa gitna ng malakas na pagbuhos ng ulan, isang buntis ang nakasakay sa motor. Wala siyang ibang masakyan kaya kahit delikado at mahirap, tiniis niyang sumakay sa motor na yon, kahit walang proteksyon, kahit basang-basa na siya. Sa bawat patak ng ulan, ramdam niya ang ginaw, ang pagod, at ang bigat ng kanyang dinadala. Hindi lang ang anak sa sinapupunan, kundi pati ang takot na baka siya'y magkasakit. Habang nakahinto sa biyahe ang babae, bigla na lang huminto ang isang delivery driver na nakamotor din. Nang mapansin ng driver na buntis pala ang babae sa motor, agad siyang nagpasya. Walang pag-aalinlangan, huminto siya, tinanggal ang suot niyang kapote at iniabot ito sa buntis. At hindi lang basta iniabot, tinulungan pa niya itong maisuot ang raincoat para maprotektahan sa malakas na ulan. Nagulat ang buntis at tinanong, "Kuya, sigurado po kayo? Baka po mabasa na kayo." Pero ngumiti lang ang lalaki at sinabing, "Malapit na lang din ako sa amin. Huwag mo nang alalahanin. Mas mahalaga na hindi kayo magkasakit, lalo na si baby sa tiyan mo." Pagkasabi nun, agad siyang sumakay muli sa motor niya, kahit wala nang proteksyon sa ulan. Umalis siyang basang-basa pero masaya sa ginawa niyang tulong. Habang tinatahak muli ng buntis ang daan, ramdam niya hindi lang ang proteksyon sa raincoat, kundi ang init ng kabutihang ipinamalas ng estrangherong iyon. Isang hindi inaasahang kabaitan sa isang panahon na pakiramdam niya ay nag-iisa siya sa mundo. Mga kapatid, sa panahon ngayon, ang simpleng kabutihan ay tila mahirap na makita. Pero sa kwentong ito, pinapaalala sa atin ng Diyos na may mga tao pa rin na handang tumulong kahit sa simpleng paraan. Sabi nga sa Hebrews chapter 13 verse 16, "At huwag ninyong kalimutan ang paggawa ng mabuti at ang pagtulong sa kapwa, sapagkat iyan ang mga handog na kinalulugdan ng Diyos." Kung naantig din ang puso mo sa kabaitang pinakita ng lalaki, i-share mo rin ang kwento. Baka ito ang magmulat sa iba na maging mabuti rin sa kapwa.